Yung final markings po natin,
So ito ho yung mga palatandaan, pati dahilan kung ba't mahina ho yung buga, yeah, maingay.
yung nag-elbow po siya, sir.
Nag-elbow.
Matagal na kasi kami nag-suffer sa mataas na bill namin. Then, every night, ah, walang, halos walang pressure sa bahay namin. Minsan, pag uwi namin, may nakikita kami mga outsider na nag-iigib dun sa looban ng compound. Open lang sila mag-igib doon, mostly gabi, para siguro walang makakita sa kanila. O kaya humihina yung tubig sa amin, nauuna sila mag-igib sa amin.
Dito na po, nahanap na po natin yung pinaka main source po nung illegal connection. And then, ito possible na po, i-close na po natin sa pinaka main source po ito.